Ito guys, nandito nga tayo sa mga ano no, sa mga nag-request diyan sa ating channel na sana ay mga power tools naman. So ito pala si Kuya, anong pangalan mo kuya?
Danny.
Si Kuya Danny.
Eh, Danny, Boss Danny.
So ayun, ipapakita sa atin yung kung anong mga klaseng tools ang anditong paninda niya. So Kuya, so
Lalatag pa lang kami, kaya hindi pa gano'ng ano.
oo, umagang umaga pa lang ngayon, no?
Ah.
Ito yung oras. So kasagsagan ng paglalatag ni Kuya. So ano ba ang mga ano dyan ni mo Kuya? Kuya, pwede to hawakan pero naka-okay na to?
Oh, sige, sige. Ah, okay.
Dito guys.
Pindutin mo na lang, pindutin mo lang siya. Wala.
Para saan pala to?
Pangkarwas.
Pangkarwa sa kahit saan sasakyan.
Saan?
Ay, kabayo ka.
Saan ka na pagkatan?
Eto guys, oh. Oh, mutuyok to. Bakit hindi mutuyok?
Saan ka na pagkatan?
Ay, buga.
Carwash yan, carwash. Pressure washer.
Ah, oh. Pwede to sa baboy, kuya?
Oh, pang ano, sa mga ano ng baboy, CR.
Oo.
Oh, sa mga CR ng baboy.
Ha? Hindi.
CR ng baboy, CR, pwede. Hintay yan.
Papaligo sa baboy.
Oh, yung ano.
Ayan, guys, parang ito na.
Oh, panglinis.
Kasi may 8 baboy ako doon. Yung start ko ng ano, negosyo, ito yun.
Oh, panlinis ng ano yan, panlinis.
Uy, baka mutak-mutak mo ang baboy ko nito, kuya.
Oo.
<laughs> Oo nga.
Kasi babasahin mo eh. <laughs>
Magkano to?
1 to 50.
1,250.
50. Yan, mga puro power tools yan. Meron tayong impact.
Ito, impact.
Impact. Yan ang mga hinahanap ng mga nagagawa ng motor.
Saan ba yan gagamitin? Kasi ako. Ah, ito kasi.
Papatanggal ng tornilyo yan. Oh.
Ay, pindutin ko?
Pindutin mo. Okay, pindutin mo.
Hindi ba to lalabas ang ano?
Hindi, sige, hindi.
Ay, kabayo.
<laughs> Oh, impact yan, impact.
<laughs> Na-under pala. Ito, magkano nga to, kuya? Magkano ano ganito?
2.5 hanggang 2,000.
Oh, 2.5 daw guys. So, umaandar na. Oh, oh yan oh, nakakagulat lang. So,
Ano ng motor, pangtanggal ng mga tornilyo.
pangtanggal ng mga tornilyo guys. So, ito yung mga kasama niya. Ito yung charger.
Lahat yan, mga power, mga tools yan, mga tools.
Charger. So, ayan kuya, ito, saan ba ito gagamitin po?
Ito, ito yung, ano ito?
Ito po.
Ito yung handle yan, handle.
Handle na.
Ang barena. Grinder, oh, para sa ganun yan.
Ay, okay. Ayan, magkano naman po ang mga presyo niya? Magkano po ang mga presyo niya?
Ito, 1 to 50. Oh.
1,250, wala na po yung tawad.
May bawas pa naman yan.
Oh.
Konti lang, mababa na yan. Tsaka mga original yan. Mga bakal yung ano niya. Bakal.
Tapos ito kuya, saan?
Ito, pangalo ng simento yan.
Ay, panghalo?
Oo, pangalo ng simento.
Paano gagamitin yan, kuya?
Pinipindot yan dito.
Ayan.
Umiikot to, umiikot yan.
Ah, eto guys, no, marami nga ditong mga paninda.
May panglagari tayo rito.
Ay, paano? Eh, sige nga, mo under na kuya.
Commander yan. Mga sa mga kalpintero.
Ay, Bisaya kayo ko. Ay, kabayo ka, wag mo iduol sa akin. <laughs> <laughs> So, eto, tatry nga natin. Ayan.
Power spray mo na magkano yun?
Oo, okay naman siya guys. So,
750.
Nakaka, ano lang, paghawakan mo ay nakakagilog.
700. Ah, isa na lang yun. Wala na rin ako.
Oh, yan, baka matama sa ating ano, no.
Last na rin yung mga ano nila.
Ito kuya, magkano ng ganito?
1,250.
1,250. Ayan, nakaka-enjoy naman to, no.
Alin ba yan? Ah, wire.
Yan kasi mayroon nga tayong ano, no, mga,
Teka lang ha, may nagte-testing eh.
oo. Ayan, may, alin po?
Ito, nabili na itong blender oh, Kenwood. Blender, Kenwood.
Ay, magkano naman po niya?
Yan ang mabili sa akin oh. Sa gitna malagay mahal, sa gitna.
Sa gitna mo daw ilagay mahal. Ay, sorry po. Bilhin ni sir? Ito?
Kenwood yan, Kenwood.
Oo. Yan, inaayos pa nga ni kuya.
Tapos, pag gusto mo yung hindi nabibindot dito, ganito na ka lang. Letter P, power.
So, dito nga tayo, guys. Ay, ito po yun ang set niya, kuya.
Ah, kunin mo na yung dalawa.
Ito yung mga kasama.
Ah, yan mga gamit niya.
So, oh, ito pala yan, guys. So, pag kayong nag-alaga ng baboy, ito pang pasirit sa, ano, sa dumi ng baboy.
Wala na.
Tapos, ito yung hose niya, no? 1,250 lang.
Iniwan?
So, ito naman. Ito, kuya, magkano to?
Ay. Yan, ganun din, 2.5 hanggang 2,000. Ganun din yan, impact din yan.
Oh. Oo. Ay, kabayo. Ito, guys, so, makita ninyo yung, ano, tatak niya, no? Ito. Oh. Yan. So, sa mga nag-request dyan, no? Ito na yung ano nyo. Tapos ito, kuya, ano naman to siya?
Ay, battery niya yan.
Ah, battery niya to.
Ah.
Tapos ito naman ay charger. Ito. Ito, may kasama din siya sa panglagay sa dulo, guys, oh.
550 po, anong battery? Iba-iba kasi ang battery niyan eh.
Ayan, ito mga brand new lahat to, no?
Dala niyo sana yung sample niya eh.
Lahat ng paninda ni Kuya dito ay mga brand new.
Iba-iba ang daming yung klase yan eh, may ganun. Maraming klase yung battery.
Yan. Mag-blast muna agad-agad tayo kasi wala pang mga tugtog. Ito naman yung barina ni siya, kuya.
Ah, barena, ayan.
Oh. Ito.
1,850, bigay ko 1.5, yan, package na yan, lahat na yan.
Oo, package na po to ay pwede sa 1,500. So, lahat na po ay kasama. So, dito tayo. Ito, makidaan tayo dito. Aray ba, bayo ka, Diyos ko, nakasira yata ako. Ito guys, no? Ito, mayroon din silang na butane. Ito. Ito ang butane. Magkano naman po ito?
60, 60.
Ha?
60 po.
Hindi, ito kasama na. Hala, bakit?
Ah, yung ano, yung tanga, yung kasama na. 500 yan, kasama na yung bala.
Ah, ito guys, ito kasama lahat ay 500.
1,150. Dito kami na siya, ako na lang.
Ito. Ayun ko, ano to? Ano ba yun? Nanghuhuli?
Nanguli, oh, mga pulis.
Ah, parang hindi.
Kasi, ano, kumbaga sa, ano, nagki-clearing sila.
Tapos, pag wala na, pwede na bumalik.
Babalik ako, pwede naman bumalik.
Okay.
Ayan na. <laughs> Nagtakbuhan. Nagtakbuhan. Kasi pag nandito lang sa tamang pwesto ay hindi naman, ito si Kuya ay hindi nahuhuli dito kasi nandito naman sa tama niyang pwesto.
Hindi, minsan inuuli rin kami sa taas.
Ah, hinuhuli din?
Pagka ano, pag sinabi ng mga ano, kasi ayan ang sabi ng mga ano natin.
Ah, kailangan i-clearing muna, no?
Oo, clearing muna.
So, ayun. Ay, ito kuya, mayroon ako. Ano naman to kuya?
Ah, speaker yan.
Ay, speaker.
Magandang klase yan, oh. Ayan, 3.8, 3.5 sa mall yan, sa akin 1,850.
1,850. So, ayan dito guys. Ito kuya. Ito ano naman to? Para saan to?
Ayan, parang jack. Jack yan, jack. Stand jack.
Ay, Jack. Wala, wala.
Pulis ba?
Oh, yan oh, nakasakay oh.
Saan?
Ayan oh, sa motor, nakasakay.
Ayaw nga, no?
Oh, ito nga guys, may mga pulis na sinasaway yung ating mga vendors dito, no. Ayan, parang malinis na doon banda. So, ayun. Ah, kasi nga, ano, kailangan dito para hindi matraffic, kailangan malinis dyan. So, dito,
880, 880.
magkano po yan?
880 lang.
880?
Oo, oh, 2,000 sa mall yan.
Oh, so dito nga may tawad. Tapat na po yan, kuya.
Dapat na po.
Yan. Ito talaga sa kanila ni kuya. Alam mo, minsan nadadaan, palagi ko itong nadadaanan pala no, na talagang mabinta dito ang kanilang mga paninda.
Mga ano dito sa akin, mga blender. Tsaka meron to, mga blender natin.
Ay, blender din yan. Magkano po yung pula ni mong blender?
Ayan, mga pang heavy duty na yan. Ayan naman, 780.
780 lang guys. Oh, kapag bumili kayo, dito na kayo pumunta sa Buraotan. Mayroon din silang di kuryente na kalan. Magkano ganito kuya?
Kuryente, double, 450.
450 lang. Dalawa na ang lutuan ninyo, no?
Double, ito, 250.
Magkano po?
250.
250 yung single lang.
Single.
Tapos ito dito sa mga ano mo kuya, 1,550?
Ayan, 1550. Fiberglass yan.
Ah, ibig sabihin maganda ba to?
Fiber yan. Magandang klase rin yan.
Oo, ayan oh. Yan, nakita naman nyo. Tapos ito din,
Ayan, kawali, stainless yan.
stainless. Magkano ganito po kuya?
350 lang.
350, no? Tapos ito ay mayroon din.
Ay, hindi sa atin yan.
Ay, hindi pa sa kanila. Ito sa'yo to.
Ah, ayan, stainless. Mga stainless yan.
Ah, magkano ganito? Ha?
Stainless.
Ito stainless din daw. So ito may mga ano nga sila.
Alin? 1850.
Sa medyo taas, iakyat. Ito pa yung mga ano, ito yung mga tinatawag na power tool. Ito.
Yan, paalis lahat yan, ha? Wala dyan pwesto sa bangketa.
Wala daw magpupwesto sa bangketa.
Wala pa pwesto po dyan.
Oo. Sabi ni sir, bawal daw. Alisin pala to lahat na sabi ni sir. To, para malinis, hindi maging traffic.
Alisin daw lahat, sabi ni sir. Pero hindi naman dinadampot yung paninda. Ay, ma'am, magkano daw yun, ma'am?
Ha?
1,550 po, ma'am. Ayan. Dito. Medyo malinis na. Oo. Pero pinagsabihan naman sila, guys, no? Hindi naman talaga kinukuha yung mga paninda nila. Pinapaligpit lang, pinapaalis lang. Para din naman na maging malinis yung kalsada. Oo.